Istorya Tagalog Horror Stories.
Taong 1990, tila po isang bangungot ang taong ito. Itago niyo na lang po akong sa pangalang Kaloy, Tubong Samar. At ang kwento pong ito ay tungkol sa isang pamilya ng mangkukulam sa aming karatig baryo. Nang panahong iyon, sa edad po na 20 anyos, masasabi ko pong merong mangilan-ngilan ding kababaihan o kadadalagahan ang humahanga po sa matipuno ko pong katawan. Bata kasi sa mga gawaing mabibigat ang katawan ko. Kaya naman maskulado po ang pangangatawan ko. At hindi naman po sa pagbubuhat ng sariling bangko. Pero noong kabataan ko ay masasabi kong kung itsura lang din naman ang labanan ay meron po akong may pagmamalaki. Mahilig po ako magsuot noon ng mga maong na jacket na ang sabi ng ilan ay nakakapagdagdag daw po ng kapugian ko. At dahil nga roon ay may ilang kababaihan ang nagpapapansin po sa akin. At isa na roon si Rosalia, isang mabait na babae. Lagi po siyang nagbibigay ng mga kung ano-anong mga pagkain sa tuwing napapadaan ito sa bahay namin. Naroong may mga prutas o di kaya'y mga sariwang gulay ang mga dinadala po niya para sa akin. Hindi ko naman yun tinatanggihan, lalo pat mahilig akong kumain ng mga prutas. Nasa bulubunduking bahagi kasi ang bahay niya at ang bahay ko naman po ay nasa sentro ng baryo. Batid kong may pagtingin sa akin si Rosalia, pero sino ba naman ako para saktan siya sa pamamagitan ng pagsabing hindi ko siya gusto at hinding-hindi ko siya magugustuhan. Bukod kasi sa kulay ng balat ni Rosalia na kayumanggi at kulot din ng kanyang buhaghag na buhok at ang kanyang mga ngipin ay mamula-mula ang kulay, gawa ng kanyang pagnguya ng nganga. Noong kabataan ko ay katulad din ako ng iba na bumabase sa panlabas na anyo ng isang tao. Hindi ko nga lang po pinapahalata kay Rosalia na naiinis ako sa kanya sa tuwing nagpapakita siya sa akin. Dahil bilang isang babae ay may karapatan din siyang irespeto. Ayoko rin namang mapagalitan ako ng nanay at tatay ko dahil kaibigan niya at kasamahan sa pagtitinda sa bayan ang ina at lola ni Rosalia.
Wala pa rin naman akong napupusuan na nililigawan noon sa baryo namin. At sa tuwing nakikita ako ng mga kaibigan ko na nakikipag-usap kay Rosalia, ay napupuno talaga ako ng kanilang kantsawan. Bagay na kinaiinisan ko po talaga. Hanggang sa isang araw ay napikon na po ako sa kanilang mga pang-aasar. Kaya naman taas noo kong sinabi sa kanila at sa harap mismo ni Rosalia na hindi hindi ko siya magugustuhan dahil meron na akong napupusuan. At kahit na wala naman talaga, at para naman tumigil na sa pangangantyaw ang mga barkada ko, sinabi ko pang mas nagkakagusto ako sa mga mapuputi at sa may makinis na balat na babae. Hindi rin nalingid sa amin na lumaylay ang balikat ni Rosalia nang madinig ang lahat ng mga sinabi ko. Akala ko ay yun na po ang huling beses na lalapit sa akin si Rosalia. Dahil sa tingin ko ay napahiya na siya sa harap ng mga kaibigan ko at nalaman na rin niya na wala siyang mapapala po sa akin. Hindi na rin siya nagparamdam ng ilang pang mga linggo. At sa mga nagdaang gabi ay lagi na lang paulit-ulit na bumabalik sa panaginip ko ang isang senaryo. Ito yung isang lugar daw na nakatayo ako at medyo madilim sa lugar na iyon. Nakatayo po ako at may pinagmamasdan sa hindi kalayuan. Hanggang sa may lalapit sa akin na isang babae. Hindi ko nga lang po maaninag ang mukha nito, gawa ng natatabunan iyon ng mahaba nitong buhok. Nakasuot kasi siya ng damit na kulay itim at meron pong daladalang isang manika na may tangang karayom. Bigla na lang pong pumulupot ang mga braso niya sa bewang ko at sa isang iglap lang ay nakipaghalikan na ako dito. Doon na po natatapos ang paulit-ulit kong panaginip sa puntong hahawiin ko na sana ang kanyang mahabang buhok. Dahil po sa panaginip na yon ay nagigising ako ng malakas na kumakabog pa ang dibdib ko. At ito rin po ay nag-iwan ng katanungang sino ang babae na nasa panaginip ko at sino ang babaeng paulit-ulit na nagbabalik sa bawat gabing nahihimbing ako ng tulog. Matuling lumipas po ang isang buwan at ang laging laman ng isip ko ay ang panaginip pa rin na iyon. Pakiramdam ko ay parang nagkakagusto na ako sa babaeng nasa panaginip ko. Ewan ko po ba, pero pakiramdam ko ay mababaliw ako ng husto kapag hindi ko siya nakikita sa mga panaginip ko.
Hanggang sa isang araw ay narinig ko ang isang pamilyar na boses na tinatawag ako mula sa labas ng aming bukid. Hindi ko po maipaliwanag ang biglang pagkabog ng dibdib ko noon na ang bumungad sa akin ay si Rosalia. Isang malapad ng ngiti ang pinakawalan ko nang magtama ang aming mga mata. Normal naman siya sa paningin ko. Siya pa rin si Rosalia. Ngunit iba ang hatid ng kanyang mga titig at ngiti po sa akin na para bang nagbibigay iyon ng kakaibang kaligayahan. Yun bang pakiramdam na para ka pong nasa alapaap. Uy Rosalia, kamusta ka na? Namiss kita ng sobra. Yan po ang sabi ko sa kanya. At hindi ko po alam kung bakit yun po ang lumabas sa bibig ko. Pero yun naman talaga ang laman ng damdamin ko. Tumugon naman po si Rosalia at sinabi po niyang namiss daw po niya ako at kaya daw po siya nagpunta sa amin upang bisitahin ako. Yun na nga po ang simula ng pagkakaigihan po namin. Simula ng araw na yun ay panay na ang dalaw sa akin ni Rosalia. Kami na ang laging magkasama dahil mas pinipili ko na siya kesa sa mga tropa ko. Bagay naman po na ikinagulat nila. Masaya ako kapag nasa tabi ko si Rosalia. Para bang nagiging kumpleto po yung araw ko pag nakikita ko siya. Hindi ko na rin napapanaginipan ang babae na paulit-ulit na nagpapakita sa akin sa mga panaginip ko. Siguro po ay dahil nabaling na kay Rosalia ang aking atensyon kaya hindi ko na siya naiisip. Isang araw po ay nagtungo sa bahay namin ng isa kong tropa. Tinatanong niya kung bakit sa balugang si Rosalia na lang umiikot ang oras ko. Gayong nais din nilang makasama ako sa paglalaro ng basketball o di kaya'y makabanding sa tambayan namin. Sa nadinig ko na tinawag niyang baluga si Rosalia ay uminit na ang dugo ko sa kanya at hindi na siya nakailag nang umigkas ang kamao ko sa kanyang mukha. Dahilan upang dumugo ang kanyang bibig. Pansin ko pa ang pagkagulat niya sa ginawa ko. Mabilis niyang nilisan ang aming tahanan ngunit nang makalabas na siya ng bakuran ay sinigawan niya ako. Sinabi niya sa akin na nakulam daw ako talaga ng balugang iyon bago po siya tumakbo.
Sa mga tinuran po niya ay napakuyom na lang po ang mga kamao ko. Sa pagdaan ng mga araw ay palalim ng palalim ang nararamdaman ko para kay Rosalia. Hanggang sa nagtapat na ako ng pag-ibig ko para sa kanya. Mabuti na lang at kaagad din naman siyang sumang-ayon na magkaroon kami ng relasyon. Nang mga panahong iyon po ay nalulunod na ako sa pagmamahal ko sa kanya. Umabot pa sa punto na gusto ko na siyang pakasalan. Hindi naman humadlang ang mga magulang ko dahil ang sabi nila ay mabait at mabuting babae naman daw si Rosalia, kahit na hindi ito kagandahan. Wala silang maipintas tungkol sa pag-uugali ng ina at lola nito. Kaya isang araw po ay nakapagdesisyon na akong magtungo sa tirahan nila upang bisitahin ang aking nobya. Tirik na tirik po ang araw ng mga panahong iyon. Kasing init ng nagliliyab kong pag-ibig para kay Rosalia. Kahit na pinagpapawisan ako ng husto sa pag-akyat po sa bundok kung saan nakatira ang mahal ko ay ayos lang. Basta masupresa ko lang siya sa araw na yun. Gawa ng ipapaalam ko na sa kanya ang balak ko na hingin ang mga kamay niya sa kanyang lola at ina. Sila na lang kasi ang pamilya niya gawa ng namatay na daw po ang kanyang ama noong siya ay musmus pa lamang. Nang marating ko ang kanilang hindi kalakihang kubo ay kaagad akong nag-ayos ng sarili at nagpabango pa dahil batid kong amoy araw na ako. Tao po, tao po. Tawag ko subalit walang sumasagot. Nakaawang naman ang pinto kaya naman naglakas loob na akong pumasok. Gusto ko rin kasing makainom ng tubig dahil sobrang nauhaw na ako sa haba ng nilakad at inakyat ko. Rosalia? Rosalia? Tawag kong muli nang makapasok na ako sa loob ng kubo pero wala pa din katao-tao sa paligid. Dahil nga sa uhaw na ako ay tinungo ko na ang kusina para sana makainom subalit napatigil ako sa ginawang paghakbang nang matapat ako sa isang silid. Nakabukas ng bahagya ang pintong iyon. Wala sa isip ko na sumilip ako sa silid na iyon hanggang sa bumulaga sa akin ang madilim na paligid dahil ang buong kwarto ay natatakpan ng makapal na itim na kurtina. Sa gitna ng silid na iyon ay may isang mahabang mesa na kulay itim na halos matakpan ng maraming kandilang nakasindi.
Sa gitna ng mesa ay nasipat ko ang isang larawan na nakatali sa isang manika na naglalangis at katabi nito ang isang itim na libro. Hindi ko maintindihan ang kakaibang pagtahip ng kaba ko sa dibdib ko nang masilayan ko roon ang sarili kong larawan. Napaatras ako at napalunok ng laway ng paulit-ulit. Pakiramdam ko kasi ay natutuyuan ako ng laway sa puntong iyon. At nang makalabas na ako sa kanilang pintuan ay nabangga ko si Rosalia. Bigla akong natakot nang mabungaran ko siya sa kanyang suot na itim na damit. Pamilyar sa akin ang damit na iyon dahil iyon ang laging suot ng babaeng paulit-ulit na dumadalaw sa mga panaginip ko. Ang nakadagdag pa ng gulat sa akin ay ang anyo ni Rosalia. Para kasing nagsitayuan ng buhaghag na buhok sa kanyang ulo. Nataranta akong nagpaalam kay Rosalia sa mga sandaling iyon. Batid kong nagtataka siya sa inakto ko subalit mas nanaig sa akin ang pagnanais na makauwi ng bahay at makalayo sa lugar na iyon. Hindi ko na narinig pa ang sinabi ni Rosalia dahil nagmadali na akong lumisan sa kanilang tirahan. Pagdating ko po ng bahay ay naramdaman ko na lang na parabang pinaghahampas ng matigas na bagay ang buo kong katawan hanggang sa bigla na lang akong humandusay sa sahig. Bagamat nanghihina ay alam na alam ko pa rin ang nangyayari sa paligid. Hanggang sa bigla na lang sumikip ang dibdib ko. Kinakapos na po ako ng hininga at ramdam ko ang pagbigat ng talukap ng aking mga mata. Hanggang sa nagdilim na nga ang lahat sa paligid ko. Nang magising ako, ay napag-alaman kong 3 araw na pala akong nakaratay sa banig. Naroon na ang mga kaibigan ko at may kasama silang isang albularyo. Kaloy, mabuti na lang talaga't nagising ka pa. Ang akala namin ay mawawala ka na eh. Buti na lang talaga't naagapan ka ng albularyo. Ang sabi nila sa akin, kahit na nangihina ang katawan ko ng mga sandaling iyon, ay nasagap ng mabuti ng aking tenga ang kanilang mga sinambit. Nais kong makipag-usap sa kanila subalit hindi ko maibuka ang aking bibig.
Pinagmasdan ko na lang at pinanood ang mga ginagawa ng albularyo. Hanggang sa nasipat ko na may pinaamoy ito sa mga magulang ko at ganoon din sa akin. Noong una ay nakakasulasok ang dulot ng amoy na iyon. Ngunit na nagtagal ay bumabango na ito sa pang-amoy ko at nalalanghap ko na ang amoy ng pandan. Yun bang pandan na hinahalo sa sinaing upang maging kaaya-aya ang amoy nito. At sunod naman po ay may ipinahid sa noo ko ang albularyo matapos niya itong usala ng dasal. Pinahid niya iyon sa buo kong katawan. Sa ginawa niyang iyon ay nakaramdam na ako ng konting ginhawa. Bago umalis ang albularyo ay binilin po niyang huwag na munang magtinda sa bayan ang mga magulang ko para makaiwas sa kapahamakan. Sa pag-alis po ng albularyo ay saka ko palang nalaman ang katotohanan na ako pala ay nasa ilalim ng sumpa ng isang mangkukulam. Ang paniniwala ng mga kaibigan ko ay si Rosalia ang gumawa ng iyon sa akin. Ngunit nang banggitin ng mga magulang ko na pati sila ay nakulam rin ay kaagad na nagbigay ng konklusyon ng mga kapitbahay namin na nakakaalam sa pangyayari, na ang pamilya umano ni Rosalia ay pamilya ng mga mangkukulam. Ang kanilang basihan ay sa tuwing may nakakaalitan o nakakagalit na mga tao ang pamilya nila ay nagkakaroon umano ng hindi maipaliwanag na karamdaman ang mga iyon at minsan pa ay nagiging sanhi ng kamatayan ng taong sinumpa ng mga mangkukulam. May balita din kasi silang nadinig na kaya raw napadpad ang pamilyang iyon sa lungsod namin ay dahil nais na silang patayin ng mga biniktima nila at binigyan ng sumpa sa kanilang lugar. Ayon pa sa mga magulang ko, ay naniniwala daw silang kinulam sila ng pamilya ni Rosalia. Gawa noong hindi pa sila natitignan ng albularyo, ay puro kabutihan ng lola at ina ni Rosalia ang lagi nilang bukang bibig. Kaya naman daw ay botong-boto sila kay Rosalia para sa akin. Subalit matapos na ginamot sila ng albularyo sa pamamagitan ng pagpapainom sa kanila ng nilagang dahon ng lubigan, saka pa lang nila naalala ang mga pangit na pag-uugali ng mga ito, lalong-lalo na sa mga taong hindi nila nagugustuhan.
Nang tanungin nila ako tungkol sa relasyon namin ni Rosalia ay hindi ko na nadama ang matinding pag-ibig ko para sa babaeng iyon. Natatawa na nga lang ako sa sarili ko nang sabihin sa akin ng mga magulang ko na nais ko nang pakasalan si Rosalia. At sa mga sandaling iyon ay nanindig ang mga balahibo ko kalakip ng pandidiri. Akala ko ay magiging maayos na ang lahat. Subalit pagsapit ng gabi ay nakadama ako ng matinding pagsakit ng tiyan. At bigla akong napabaligtad sa higaan, dala ng sobrang hapdi at kirot. Dumadaing na ako sa sobrang sakit. Hanggang sa bigla na lang bumulwak ang malapot na dugo mula sa bibig ko. Sunod-sunod na pag-ubo naman pagkatapos iyon. Halos hindi na ako makahinga sanhi ng ubo na hindi matapos-tapos sa pag-ihit. Ang buong katawan ko noon ay parang nanginginig sa sobrang lamig na hindi ko maipaliwanag. Malamig ang pakiramdam ko pero sa tuwing nagkakadikit ang mga balat sa katawan ko at kamay ko, ay ramdam ko naman ang matinding init na nakakapaso. Kahit nasa ganoong sitwasyon ay nasasagap pa rin ng mga mata ko ang ginawa ng magulang ko. Kaagad na binuhusan nila ako ng maligamgam na tubig. Hindi na nila alintana ang mga gamit na mababasa sa higaan ko. Pinaliguan nila ako ng pinakuluang mga balat ng dahon ng anonas, pandan, lubigan at mayroon pang mga papel na may nakasulat na mga salitang Latin. Naramdaman ko na lang na biglang humupa ang kakaiba kong nararamdaman nang mabasa na ang buo kong katawan. Sakto namang dumating ang albularyo at paulit-ulit niya akong inusala ng dasal habang nakahawak sa noo ko. Bigla ko na lang naramdaman na parang may isang mabigat na bagay na nakadagan sa akin na bigla na lang nawala at guminhawa na ang pakiramdam ko. Samantala, ang mga kaibigan ko pala at ilang mga kalalakihan sa aming baryo ay umakyat ng bundok, dala ang kanika nilang mga itak at naglalakihang mga sulo. Nagbabalak silang sunugin ang pamilya ng mga mangkukulam. Nalaman ko na lang kinabukasan mula sa kanila na hindi na nila nadatnan doon ang tatlong babae na sina Rosalia, ang nanay niya at ang lola nito. Ang tanging nakita na lang daw nila sa loob ng kubo ay ang ilang mga kagamitan ng pangkukulam, kagaya na lamang ng mga sinulid na itim, mga kurtinang itim, mga kandila at mga bote na may lamang langis, balat ng puno at lupa, at ang larawan kong tila tinadtad na sa pagtusok ng karayom na nakatali sa isang manika na mamasa-masa pa.
Tila binabad yun sa isang langis. Gaya ng plano, sinunog nila ang kubo ng mga mangkukulam upang hindi na sila makabalik at muling manirahan doon sa karatig baryo namin. Ang dating matipuno kong katawan ay hindi na nanumbalik pa. Naging payatot na ang pangangatawan ko mula noong lubusan na akong gumaling mula sa sumpa ng isang mangkukulam. Mabuti na lang at mayroon akong mabubuting mga kaibigan na tumulong sa akin noon. Sila ang naghanap ng magaling at bihasang albularyo para tulungan akong makatakas sa kalupitan ng mga mangkukulam. Ang masasabi ko na lang bilang aral sa kwentong ito ay huwag tayong basta-basta na lang magtitiwala sa mga taong hindi naman natin alam kung saan ang galing at kung ano ang pinanggalingan. Mas nakakabuting kapag hindi natin gusto ang aura nila ay huwag na tayong pakakampante at kaagad na lang umiwas dahil hindi natin alam kung ano ang dala nilang kapahamakan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.